Nang marinig ito, talagang nalungkot si Arin, napagtanto na wala silang magagawa kahit na desperado siyang makilala siya. Nagmungkahi ang bodyguard ng isang ideya. Kung talagang gustong ipakita ni Arin ang kanyang pagpapahalaga kay Black Scythe, maaari niyang isaalang-alang ang pagbibigay sa kanya ng makabuluhang regalo kapag nagkita sila sa ikatlong round. Pumayag si Arin na mukhang magandang plano ito at nangako na mag-iisip ng isang bagay na tiyak na magugustuhan ni Black Scythe. Pinayuhan ng bodyguard si Arin na kumain, magpahinga at mag-relax. Sinisigurado sa kanya na makikita niya siya kinabukasan. Sa puntong iyon, umalis na siya sa kanyang tahanan. Nang papasok na siya sa elevator, tumunog ang kanyang telepono at sa kanyang gulat, walang iba kundi ang Heavenly Demon ang nasa linya. Pinuri ng bodyguard ang Heavenly Demon sa pagkuha ng Dark Knight class. Pinababa ito ng Heavenly Demon, tinanong kung kumusta ang bodyguard at si Aran. Medyo nag-aalangan, ipinaliwanag ng bodyguard na dahil sa isang hindi magandang insidente, umabot lamang sila ni Aran sa level 8. Sa kabutihang palad, walang sino man ang nagtamo ng malubhang pinsala. Nang marinig ito, naging seryoso ang tono ng Heavenly Demon. Habang papunta siya sa kanyang sasakyan, nabanggit ng bodyguard na papunta siya upang makipagkita sa Heavenly Demon at magbibigay ng detalyadong ulat ng personal dahil mahaba ang kwento. Sa isang malalim na boses, tinanong ng Heavenly Demon kung ito ay may kaugnayan kay Black Scythe na sinang-ayunan ng bodyguard. Inutusan ng Heavenly Demon ang bodyguard na pumunta sa kanyang hotel na nagpapahayag ng matinding pagnanais na marinig ang bawat detalye na may kaugnayan kay Black Scythe. Habang pumasok ang bodyguard sa kanyang sasakyan, may isang tao na nagmamasid sa kanya mula sa malayo at walang iba kundi si Ryu iyon. Balik tayo ng 10 minuto. Nakita natin si Ryu na nagising mula sa dungeon, kasama si Wani na mahimbing na natutulog sa tabi niya. Hindi nag-aksaya ng oras si Ryu at agad na inactivate ang kanyang tracking skill. Inaasahan na ang unang gagawin ng bodyguard ay i-report ang lahat sa Heavenly Demon. Naghanda si Ryu na sundan ang yapak ng bodyguard, sinasamantala ang malalim na tulog ni Wani. Bumalik sa kasalukuyan, may ngiti si Ryu sa kanyang mukha. Alam na tama ang kanyang hinala na ang bodyguard ay talagang papunta sa Heavenly Demon. Nagbago ang eksena sa isang madilim na gabi sa ilalim ng buong buwan, kung saan ang Heavenly Demon ay nakatayo sa kanyang balkonahe, nakatingin sa lungsod sa ibaba. Nagtatamasa siya ng mapayapang sandali at nagsabi na ang mga ganitong gabi ay perpekto para sa trabaho. Sa pag-iisip na iyon, lumayo siya, alam na malapit na siyang makatanggap ng ulat tungkol kay Black Scythe at pagkatapos ay magtrabaho. Pagkalipas ng ilang sandali, umupo siya sa kanyang sofa, naghihintay sa pagdating ng bodyguard.
Hindi niya maiwasang magtanong tungkol sa misteryosong figura, si Black Scythe, na may hawak na numero 1 sa buong mundo. Ang mga nag-aalalang kaisipan ay sumasakop sa kanyang isipan at sinimulan niyang tapikin ang kanyang mga daliri sa mesa, nag-iisip kung si Black Scythe ang umatake sa bodyguard at kay Auron. Sa gitna ng kanyang pagkabahala, dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang kamay at idineklara na kung si Black Scythe ay naglakas loob na saktan ang kanyang mga tao, hindi niya siya palalampasin, kahit ano paman ang kanyang ranggo sa mundo. Sa puntong ito, sa wakas ay nakuha natin ang isang sulyap sa mukha ng Heavenly Demon. Nakatayo siya na may seryosong ekspresyon, nakasuot ng itim na suit, hawak ang isang baso ng alak sa isang kamay, ang isa ay nasa kanyang pisngi, at ang kanyang mga binti ay elegante na nakapangalang. Seryoso siya sa kanyang ginagawa at hindi niya basta-basta tinatanggap ang mga banta, kahit mula sa pinakamataas na ranggo na manlalaro sa mundo. Pagkatapos, habang iniisip niya kung ano ang gagawin niya kay Ru, sa wakas ay dumating ang bodyguard sa kanyang tahanan at nagsimulang kumatok sa kanyang pinto. Nagbati sila at pagkatapos ay ang bodyguard, muli na may ngiti sa muka, ay pinuri ang Heavenly Demon sa pagkuha ng natatanging klase at sa pag-survive sa round. Umupo ang Heavenly Demon sa kanyang sofa at habang umiinom ng kanyang alak, sinabi na ang ikalawang round ay kasing dali ng pie. Nakuha niya ang natatanging klase dahil siya ay pinalad at wala siyang espesyal na ginawa. Sinabi ng bodyguard na ang swerte ay isa ring kasanayan. Bukod dito, ang pagkuha ng pangalawa sa buong Korea ay hindi isang bagay na makakamit ng swerte lamang at isang karangalan na makatrabaho ang isang tao tulad ng Heavenly Demon. Habang nakikinig ang Heavenly Demon sa lahat ng papuri na may kaunting ngiti, umiinom ng alak at nakatingin sa bodyguard, inilapag niya ang kanyang alak sa mesa at sinabi na tiyak na may nais ang bodyguard mula sa kanya. Kaya naman siya ay labis na pumuri sa kanya. Habang nanahimik ang bodyguard sa isang banayad ng ngiti, tinanong ng Heavenly Demon habang tumatango na maaari siyang magtanong ng kahit ano kung nais niya at huwag matakot. Hindi naman siya kakainin o ano paman. Nag-atubiling nagtanong ang bodyguard kung maaari bang sabihin ng Heavenly Demon kung paano o mula saan niya nakuha ang kanyang klase. Ang Heavenly Demon, na may ngiti at kumakaway ng kamay, ay nagsabing wala itong espesyal dahil pumatay lang siya ng ilang halimaw. At bigla, nagbigay ang sistema ng abiso na nakuha niya ang isang klase. Iyon lang. Ngayon, tingnan natin ng mas malapitan ang Heavenly Demon na may mapanlikhang ngiti. Mayroon siyang maliit na sikreto sa kanyang bulsa. Makikita, hindi dahil nakipaglaban siya sa ilang halimaw kaya siya nagkaroon ng bagong klase. Hindi. Siya ay talagang pinalad.
Nang ipinamigay ng anghel ang mga natatanging klase sa lahat, hindi siya nakakuha ng mga karaniwang kasanayan. Sa halip, nakuha niya ang isang magandang item na nagpapahintulot sa kanya na magpalit ng klase. Ang kailangan lang niyang gawin ay umabot sa level 10 at bam! Automatikong magiging Dark Knight siya. Kaya nang nagyabang siya tungkol sa kanyang klase, hindi siya nagsinungaling. Swerte talaga ang nasa kanyang panig. Pero narito ang nakakapangilabot. Hindi niya maaring ibulgar ang mahalagang piraso ng impormasyong ito sa kahit sino, kahit sa kanyang pinakamalapit na kasama. Alam mo, ang mga tao ay maaaring magbago ng tono sa isang iglap at hindi siya handang magtiwala sa sinuman kundi sa kanyang sarili. Mahigpit ang kanyang hawak sa kanyang mga baraha. Ngayon, ang ating Heavenly Demon ay bumalik sa negosyo, ang tono niya ay seryoso. Sabik siyang marinig kung paano sila nasaktan sa ikalawang round. Ang kanyang mga mata ay naging yelo habang tinatanong niya, "Si Black Scythe ba ito?" Isang nakakatakot na tingin, sabihin ko sa iyo. Agad na sumagot ang bodyguard na hindi si Black Scythe ang nagdulot ng pinsala. Sa katunayan, siya ang kanilang tagapagligtas sa gulo na ito. Nagtaas ng kilay ang Heavenly Demon, nagulat sa isang sandali. Gusto niya ng buong kwento, bawat detalye. Kaya't ibinulgar ng bodyguard ang lahat, sinasabi ang buong kwento ng nangyari. At pagkatapos ay nagbigay siya ng isang alalahanin. Nag-aalala siya na maaaring naapektuhan si Arin sa lahat ng ito. Nakatayo ang Heavenly Demon, malalim sa pag-iisip. Ang kanyang mga daliri ay nakagulong, nagpapakita kung gaano siya kalapit na mawala ang kanyang pinagkakatiwalaang kasamahan at halos mawala si Arin. Isang seryosong sitwasyon ito. Kinuha niya ang kanyang baso ng alak mula sa mesa, umiinom, at pagkatapos ay tinanong ang kapalaran ng mga taong sinubukang patayin ang kanyang bodyguard. Nagtataka siya kung si Black Scythe ba ay nagbigay sa kanila ng masakit na wakas. Ibinulgar ng bodyguard na talagang binugbog ni Black Scythe ang mga iyon, tinorture sila hanggang sa humingi ng kamatayan, ngunit hindi niya sila pinatay. Ang dahilan? Sa tingin niya, walang silbi ang pagpatay. At binanggit din niya na mas kaunting tao ay nangangahulugan ng mas kaunting pwesto para sa iba na makalusot. Nang marinig ito, tumango ang makalangit na demonyo bilang pagsang-ayon, iniisip na hindi naman ganap na mali si Black Scythe. Pero may tanong siya sa isip. Paano kung bumalik ang mga iyon para sa paghihiganti sa hinaharap?
Ipinakita ng bodyguard ang buong senaryo ng pagpapahirap at ang makalangit na demonyo ay umiinom ng kanyang alak, malalim na nag-iisip. Mukhang hindi naman talaga mabuti si Black Scythe. Marahil ay may sarili siyang motibo sa pagtulong sa nasasakupan at ayaw ng makalangit na demonyo na may utang na loob sa sinuman. Kaya't nagpasya siyang kailangan niyang makilala si Black Scythe sa lalong madaling panahon. Tumayo siya mula sa kanyang upuan. Naisip niya na kapag nakilala na niya si Black Scythe, kailangan niyang magpasalamat mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Ipinahayag niya na nais niyang bantayan si Black Scythe at kung sakaling kailanganin ng lalaki ang anumang bagay o humiling ng tulong mula sa bodyguard, kailangan itong i-report agad. Hindi siya sanay sa pagkakautang at gusto niyang manatiling may kontrol sa sitwasyon. Nang siya ay umaalis, huminto ang makalangit na demonyo sa gitna ng daan, lumingon, at sa malamig na mga mata na parang makamandag na ahas, tinawag niya ang mga taong nang abala kay Aaron. Tinawag silang mga anak ng mga asong babae at tinanong ang kanilang mga username. Nang lumayo ang kamera, nakita natin si Ryu na nakatayo sa labas ng gusali ng makalangit na demonyo. Handang umalis si Ryu dahil tapos na ang kanyang trabaho. Ngayon, alam na niya kung saan nakatira ang makalangit na demonyo at ang kanyang mga plano ay magiging maayos. Ang makalangit na demonyo ay isang napakalakas na manlalaro dahil sa kanyang klase, Dark Knight, na nakakatakot. Upang magamit ang mga kakayahan ng isang Dark Knight, kailangan ng gumagamit na mangolekta ng isang tiyak na aura na tinatawag na Dark Aura, na makukuha lamang sa pamamagitan ng pagpatay sa isang tao at pagsipsip ng kanilang buhay na esensya. Ang klase na ito ay akma para sa isang tao tulad ng makalangit na demonyo na may hilig sa pagpatay, ngunit pinipili lamang niyang targetin ang mga itinuturing niyang masama. Naisip ni Ryu na may ngiting matamis kung ang pagkakaroon ng isang katulad niya sa kanyang koponan ay masyadong mapanganib. Nagpasya siyang haharapin niya ito kapag dumating na ang oras. Sa ngayon, kailangan niyang pumunta sa isang mahalagang lugar. Kumagat siya ng taxi at nagsimulang mag-isip tungkol sa pag-recruit sa kanya. Lumipat ang eksena sa tindahan kung saan bumili si Ryu ng mga lottery ticket. Sa loob ng tindahan, hawak ng may-ari ang kanyang ulo, malinaw na nababahala at naiinis. Ipinahayag niya ang kanyang pagkabahala, hindi alam kung ano ang gagawin. Sa sandaling iyon, may pumasok sa tindahan. Si Juri, anak ng may-ari ng tindahan. Nang makita si Juri na nag-aalala ang kanyang ama, nilapitan niya ito at tinanong kung ano ang problema. Nag-atubili ang kanyang ama sa simula, sinabing wala naman, ngunit nagpatuloy si Juri sa pagtatanong. Sa wakas, umamin siya na ipinagbawal ng gobyerno ang mga lottery ticket. Ang biglaang pangyayaring ito ay nagdulot sa kanya ng mahirap na sitwasyon.
Ipinaliwanag niya na may isang manlalaro na kamakailan ay nanalo ng maraming lottery ticket, bawat isa ay nagkakahalaga ng milyon-milyong dolyar, at pinaghihinalaan ng gobyerno na ito ay dahil sa ilang kakayahan ng manlalaro o kaugnay na issue. Bilang resulta, ipinagbawal nila ang mga lottery sa buong Korea, at dahil ang kanilang tindahan ay pangunahing umaasa sa pagbebenta ng mga lottery ticket, ngayon ay nahihirapan sila sa napakakaunting mga customer. Si Jury, na may ngiting mainit, ay nagbigay ng katiyakan sa kanyang ama na huwag mag-alala. Binanggit niya na malapit na siyang magtapos at makakahanap siya ng part-time na trabaho upang makatulong sa kanilang sitwasyong pinansyal sa panahon ng emergency na ito. Ngunit iginiit ng kanyang ama na ang pangunahing focus niya ay dapat sa kanyang pag-aaral dahil ang kanyang pangarap ay maging doktor at siya na ang bahala sa mga problemang pinansyal. Sa isang medyo neutral na ekspresyon, inamin ni Jury na siya ay sumuko na sa pagiging doktor dahil sa kasalukuyang sitwasyon sa mundo. Biglang napagtanto ng kanyang ama ang bigat ng kanyang mga alalahanin at pagkabahala. Ipinahayag ang pag-aalala tungkol sa maaaring mangyari sa susunod na pagkakataon at ang pag-iisip na may mangyayari kay Jury ay labis na mahirap para sa kanya. Inamin niya na sa kabila ng pagnanais na maging normal, hindi niya maiwasang mag-alala. At kung magpapatuloy ang ganitong sitwasyon, pakiramdam niya ay baka mawalan siya ng bait. Nakita ni Jury ang kanyang ama sa ganitong estado, kaya't pinakalma niya ito, hinawakan ang kanyang kamay at sinabing huwag mag-alala. Ipinaliwanag niya na ngayon na mayroon na siyang klase, hindi siya basta-basta mamamatay sa ibang mundo. Ang kanyang ama, na nalilito pa rin, ay nagtanong kung ano ang ibig niyang sabihin sa pagkakaroon ng klase. Bilang tugon, ginamit ni Jury ang kanyang kakayahan. Inilapit niya ang kanyang kamay sa kamay ng kanyang ama, at isang maliwanag na dilaw na ilaw ang lumabas mula sa kanyang kamay. Pumasok sa katawan ng kanyang ama. Ang biglaang pagpapakita ng kanyang kapangyarihan ay nagdulot ng pagkabigla at pagkalito sa kanyang ama. Sa isang maliwanag na ngiti, itinaas ni Jury ang kanyang kamay, na naglalabas ng nagniningning na dilaw na ilaw. Ipinaliwanag niya sa kanyang ama na dapat ay nakakaramdam na siya ng kaunting ginhawa ngayon dahil sa kanyang natatanging kakayahan na nakuha niya mula sa ibang mundo.